Magandang araw sa inyong lahat mga tol.
Ayan ang mag-anak.
Nagulat lang po talaga ako sa nakita ko. Eto po, parang mag-anak na po yung nakasakay dun sa bike. Nakita nyo po? Ayan oh, sakbit-sakbit yung bata sa likod.
Yo.
Talagang sobrang nagulat lang ako na ganun.
Yung nakasakay.
Pero makikita nyo po yung ano yun, yung pamilya na kumbaga sama-sama, no? Kahit nakabike lang, talagang makita mo yung pagmamalasakit din ng magulang.
Apat sila tol. Anak nila dalawa.
Bagamat ganun yung kanilang service.
Op, op, op.
Pero sobrang nagulat lang po talaga ako dyan.
Oh.
Dito na po yan sa may Doña Soledad, dito sa may Parañaque.
Nakakampi sila.
Ayan, medyo naiwan lang po tayo dahil mabilis lang din talaga si Kuya mag-drive. Ano, pasingit-singit. At syempre, ayan, nandun yung pag-iingat niya, syempre kasama niya yung pamilya niya.
Ano? Ang galing ng idol.
So, pero maabutan po natin yan mga tol. Eto, meron lang po tayong mga lulusutan pa.
Nakasipit
Ayan, oh. Eto, kagaya ni Kuya, eto, nahinto pa siya dito dahil may nasiraan na tricycle, oh. Kapatid yung kadena. Pero makikita nyo, no, nakakatuwa kasi yung pagiging pagmamahalan ng pamilya, sama-sama sila dun sa sasakyan.
Kadena.
Ayan, oh. Kaya isang magandang bagay na dapat po nating makita yon sa ating mga kapwa. Ayan. Bagamat mahirap na dun yung pagmamahalan. Kaya pag-ibig!